Itong uri ng tibig ay matamis to. Ayan. Ayan o. Yung laman niya, mga katusok. Hmm. Ito yung klaseng uri ng tibig na matamis. Ayan po mga katusok, at uh, papakita ko po sa inyo ang dahon po ng tibig. Ayan. Ayan po yung tibig. Ito yung dahon ng tibig. Ito yung tibig na matamis. At papakita natin yung puno ng tibig. Ayan. Yan yung mga puno ng tibig, ah, mga pung, bunga pala ng tibig. Ito, ito yung puno ng tibig. Ayan. At may nag-request po kung paano po, ah, ano po daw ang dahon. Yan po yung dahon ng tibig. At ito po yung bunga niya. Ayan. Ayan, puro bunga yan doon. Andun, pataas. Itong uri ng tibig na ito mga katusok is matamis to. Kaysa sa uri nung kinain ko nung unang binag ko is parang singkamas din ang lasa nun. Ito iba rin ang lasa nito. Ah, ito, ito yung mga hinog na tibig. Ayan. Matamis na po yan. Yan po yung tibig na matamis. At kakainin po natin yan mga katusok ha. Matamis po yan. Ayan. Ayan po mga katusok. Ah, ito yung tibig. Ayan. Itong uri ng tibig ay matamis to. Ganito klaseng tibig. Ayan. Ayan o. Ayan. Yan yung laman niya, mga katusok. Mm. Ito yung klaseng uri ng tibig na matamis. Mm. Mm. Tamis. Ayan. Yung loob niya parang ah uh, yung aratiles na buto. Yan. Mm. Ang tamis nito mga katusok. Itong uri na ganitong klaseng tibig. Ayan. Mm. Mm. Ayan. Ang tamis. Grabe. Mm. Para sang uh, nakatikim na ba ka ng Chico? Chicos. Ayan. Mm. Ito. Ayan. Yun po yung tibig talaga. Ito yung tibig na tibig na pure tibig. Matamis. Mm. Ayan. Ah, ang tamis po ng tibig talaga. Mm.
Ah, grabe andun, oh. Ang daming hinog. Ayan. Sarap talaga ng tibig. Ah, matubig. Tapos, ang tamis. Hmm. Ah, grabe kung nauuhaw ka, pwede mo siyang gawing tubig. Yung bunga niya. Yan. Ayan o. Sa taas. Yan. Up. Yun. Hmm. Ang tamis at saka matubig. Ayan po. At sana'y may natutunan naman din po kayo na itong ganitong klase palang puno, ay isang uri ng tibig ay nakakain. At ito po yung uri ng tibig na matamis yung bunga niya. Yung isang tibig na nag-vlog ako, yun po yung matabang at parang singkamas din. Ito po yung tibig na matamis. Ayan. Sarap talaga.